So what's up again? Good morning sa inyong lahat. <clears throat> Ayan, medyo sumasabit pa, no? So magandang araw sa inyong lahat, magandang umaga, okay? So ngayon po is uh, magbabaksin tayo, okay? Jump up na agad tayo sa mismong gagawin natin, ano? So magbabaksin po tayo ng ating mga sisiw. So day two ngayon ng ating mga alagang sisiw. So magbibigay tayo ng N C D B one B one sa kanila para sa ganun is may protection sila, okay? Laban sa posibleng sakit na dumapo sa kanila at this moment of time, okay? So napakahalaga nito mga kamanok sa ating mga sisiw. Para sa ganun, lumaki silang malulusog at maayos masisigla. Okay, so wag na natin patagalin mga kamanok. If ever mga kamanok na gusto nyo yung ganitong klase ng video, ng ganitong klase ng tips <clears throat> tungkol sa pagmamanok, isa lang ang hinihiling ko. Just click the subscribe button sa baba ng kamay ko dyan. Sa baba ng kamay ko, hanapin nyo subscribe button, notification bell, and join button mga kamanok. I-subscribe nyo na to para ma-update kayo sa lahat ng mga video na gagawin ko. So ano pang hinihintay natin? Let's go! Ayun nga, nandito ngayon tayo sa ating kusina. Para sa ganon is dito lang iikot, okay, yung sistema natin. Alright, so pasensya na kayo, medyo magulo dito. Okay, so ayun mga kamanok, galing na ako kanina ng poultry supply. Kung makikita nyo, meron tayo ditong uh, box. Okay, so it's styrofoam mga kamanok. Kasi po, kailangan natin ilagay dito. Okay, so sa madaling sabi, uh, kailangan nating ilagay, kailangan nating uh, uh, i-save dito yung ating vaccine. Okay, so makikita nyo, nandito yung ating vaccine. Ano? So, andito yung ating N C D B one B one and Coryza vaccine. Okay, so yung ating mga manok dito, again, uulitan nating bigyan ng Coryza vaccine. Okay, kasi medyo matagal-tagal na nung huli tayo nagbigay ng Coryza vaccine. So possible, one year ago na. So ulitin natin yung pagbibigay ng vaccination na Coryza sa ating mga uh, inahin, tandang, sa lahat na po mga kamanok. Okay, so umpisahan na natin mga kamanok. So uh, let's go. Mga kamanok, andito yung ating okay, bakuna. Alright. So sa madaling sabi, ito po yung ating uh, N C D B one B one. Alright. So yun po mga kamanok, N C D B one B one plus I B po ito. Okay? So i-start na nating buksan at paano paghaluin, tingnan natin. Yan mga kamanok, ito po yung ating N C D B one B one. Alright, so medyo marami to. Alright, yung maraming uh, solve, uh, diluent. Para sa ganun is mas marami tayo mabaksinan. So, so far, ngayon ang ating sisiw naman is almost twenty-five lang. So lalabis to sigurado ako. So buksan na natin itong uh, ibabaw ng ating vaccine. Okay, so madali lang naman, imi-mixture lang naman yan. So after nating matanggal yung uh, taklob, hahalo lang natin. So be careful sa paghahalo. Okay, so naihalo ko na dito. Then put it back yung kanyang okay, taklob, then kalugin yung ganyan.
Alright. So ito mga kamanok, after nyong mahalo, possible two hours or three hours lamang po yung uh, validity life ng uh, vaccine natin ito. Okay? So kaya mga kamanok, lahat siguro ng mga manok ninyo na gustong bakunahan is kailangan na mahuli nyo na sila. Okay? So kailangan na nasa cage na para madali po ang magbakuna. Alright? So yan mga kamanok, andito tayo ngayon. So yan po ang ating mga sisiw. Alright. So yan po ang ating mga sisiw na babakunahan. So ito po, more on blocks tayo ngayon. So Melsims po ito. So ang pagbibigay nito ay sa mata at sa ilong. Okay, make sure na ma-absorb po nila no, yung, yung uh, diluent. Kailangan ma-absorb po nila sa kanilang mga mata para sa ganon is makapunta sa kanilang lalamunan at doon po magstay yung vaccine. Okay? Okay. So ayan mga kamanok, tapos na po tayo magbakuna. Alright. So this is a Melsims. Alright. So yan po. Okay. So see you next week para sa susunod na vaccination. So good luck. So nga pala mga kamanok, after nyo mag-vaccinate, kailangan nyo munang ilagay dito kung hindi pa naman na uh, tapos yung oras, kung mayroon pang oras, lagay nyo muna ulit dito sa inyong nilagyan para sa ganun is ma-preserve natin yung lifespan ng vaccine para makasundo sila ng two to three hours. So effectivity pa nun is okay. Alright, so ngayon, ayun nga, tapos na tayo sa pagbabaccine ng ating mga sisiw. So balik na natin to sa brooder at bigyan natin to ng pagkain and electrolyte. So ano pang hinihintay natin? Let's go! So ayun mga kamanok, uh, nailagay na natin sa brooder. Mamaya papakita ko ulit sila, no? So ngayon, ito yung aking feeder na nilalagay ng pagkain. Okay, sa ganito ko po yung nilalagay para sa ganun is mas accessible po sa kanila. Okay, kasi kapag dun sa, sa kulay pula na lagayan talaga is medyo mataas yun, yung iba hindi tumatalon. So kapag ka ganito, kita-kita nila yung patuka. So lahat sila nakakatuka ng uh, malaya. Okay, so ngayon, electrolytes muna ibibigay ko bago yung pagkain. Okay, so magkasunod lang yon. So let's go. So yun nga mga kamanok, uh, konti lang ang aking nilagay na painom sa kanila. Okay, so ang nilalagay ko dito probiotics, walang iba mga kamanok, kundi ito. Alright, so our very own herb Botics. Ayan, so nakita nyo naman yung ano, yung uh, yung pulp nasa ilalim talaga mga kamanok. So solid na solid at talagang uh, uh, talagang uh, napakaganda nito. Alright, so kalugin natin. Para sa ganon, yung probiotics natin is Okay, uh, talagang uh, pasok na pasok sa ating mga sisiw. So makikita nyo mga kamanok, purong-puro po yan. Wala po tayong, uh, ibig sabihin is wala po tayong nilalagay dito. Talagang uh, pagdating sa buruhan, after nating maburo ito ng ilang uh, buwan, so ito mga kamanok, kita nyo, ang ganda ng kulay. So maglalagay lang tayo dito ng dalawang taklob or uh, maganda, mas marami ng konti, medyo, medyo mas madami yung uh, nutrients na makuha nila. So let's go. So ayan mga kamanok, ayan, so meron na tayong probiotics. So bigay na natin ito sa kanila. And uh, let's go. So ngayon mga kamanok, isunod naman natin itong ating patukaan. So kuha muna ako ng patuka. Alright. So yan, so make sure na eh, every time malinis nyo po ng maayos itong ganitong feeder ninyo. Okay? So dahil maliliit pa naman sila, konti lang munang ibibigay natin. Eh, maliliit pa naman sila eh. Possible, mga isang kutsara lang. Okay? So yan mga kamanok, ganyan lang kaunti. Okay, para lang may laman ng kanilang uh, tiyan. Okay, so ganyan lang muna. Okay, so dagdagan pa natin ng konti. Alright. So sigurado ako, gutom na gutom sila kasi hindi ko pa sila napapatuka kanina. Alright. So yan, ganyan lang muna kaunti ang ating ibibigay sa kanila. Okay, para sa ganun is maka, makalasa lang muna sila ng pagkain. Kaya hindi naman natin sila bibiglain. Alright. So yun, nakikita ko umiinom na sila. And uh, yan po. Natututo na silang uminom. Okay, so dahan-dahan lang. Hindi kayo maubusan. Okay, yan po sila. Umiinom sila. At uh, dito na po nila ngayon. Alright? So isa-isa na po silang lumalabas dun sa kanilang kwarto. So uh, ayun, tumutuka na sila. Nakakatuwa lang. So mas inuuna nila yung tubig kasi nauhaw sila. At mas maganda yung probiotics dahil nakaka-stress po yung vaccination. Especially yung vaccine na ibinigay natin. So maliliit pa lang sila, may vaccine na sila, so stressful po yun. So kailangan nila makarecover doon para sa ganon. Para sa ganon is uh, maging malakas sila at maging uh, protektado sa anumang uh, sakit na po pwedeng uh, tumama sa kanila. Okay? So tingnan natin kung meron pa dito. So wala na po. Wala na po dito. Nandito na sila lahat. So umiinom, tumutuka. So nakakatuwa na. Nakakatuwa. Nakakatuwa sila kasi uh, At tumutuka sila, lahat sila masisigla. Okay, sa isang breeder mga kamanok, ito talaga yung nakakapagbigay ng saya at tuwa sa atin, kaya talagang hindi tayo tumitigil sa pag-aalaga ng manok. So nakita nyo mga kamanok, yung tray natin na ginamit dito is talagang napakaganda. Kasi po, uh, open free po yung ating mga sisiw na tumuka ng kanilang gustong pagkain. Hindi kagaya doon sa pula na lalagyan, eh kailangan pa nilang tumalon, tapos kailangan pa nilang lumusot doon sa mga screen na kulay puti para lang makatuka ng pagkain. Pero sa ganito, kita nyo, oh, open na open sila. Kahit yung uh, ibang uh, sisiw, kapag nakita nilang tumutuka yung kanilang kapwa sisiw, is lumalapit na kagad sila. Alright? So mas lapitan natin. So ayan po sila mga kamanok. So more on blacks, blacks, and uh, dome tayo. So may ilang sweater, pero kukunti naman yung sweater. Okay? So yan, no, nakakatawa. So after a week, makikita nyo ang bilis nito. After a week, makikita nyo yung development nito. So day by day mga kamanok, ipapakita ko sa inyo yung development ng ating mga sisiw. Kahit tayo is nag-work o nagtatrabaho, kahit sa gabi, bigyan ko kayo ng uh, simple at konting, uh, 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 I mean, is, bigyan ko kayo ng simpleng update sa kanila. Okay, dahil mahal ko kayo mga kamanok. Ayan. So ibinibigay natin dito mga kamanok is uh, Derby Max one thousand. Okay, so Derby Max one thousand po yung ibinibigay natin dito para po sa mas mabilis na paglaki nila at mabilis na okay na, na, na paglaki at mabilis na pagdevelop ng kanilang sarili. Alright? So yan po.